So, mga buting-ting, meron tayong nabiling battery, no? So titingnan natin kung anong kaibahan sa kanila. Wala akong makitang two point six milliampere. May nakita ako two point five. Yan, sa Lazada ko lang nabili ito. Basta yung laki. Ito yung luma. Ito naman yung bago. Yan ang mga buting. two point five lang. So nakalagay siya to three point seven volts. So testing natin kung magkaparehas ba. So ayan terminal niya, kung parehas ba. Okay, parehas din. Gamit ang ating tester, tingnan natin kung ano makukuha nating reading. Tingnan natin, tingnan. four point two volts. So nakalagay dito three point seven lang, pero sa kanya four point two. Yan ang patinting, three point three seven. three point three seven. Parehas yung dalawa. Ito four point two. So pero nakalagay dito mga buting-ting, ano lang, three point seven. So titingnan natin kung alin mas malinaw sa kanilang dalawa. Alin yung mas maganda yung ano. Testing natin itong bago mga buting-ting. Kaiba naman yung bago at saka yung luma. Yung luma, yun, may mga dikit-dikit pa yan. Ito naman yung bago. Ayun. O, tingting ha. Testing natin. Dito yung switch sa ilalim mo. Press mo lang ng mga ano, ilang seconds. Ooh! Liwanag mga buting-ting. Grabe. Liwanag oh. Sobrang liwanag. Oh. Pa minor natin na minor. Grabe liwanag. Oh. Yan mga buting-ting. Oh. Kahit patayin ko yung ilaw natin. Hmm? Tapos i-ano ko siya. Ilakasan ko. Oh. Grabe liwanag talaga. Hmm? Hmm. Ang galing. So yun, okay ang ating ginawa mga buting-ting, no? Pakinabangan natin siya, patayin muna natin kasi sayang yung battery. Okay. So ang gawin natin, yun muna natin gamitin. Kailangan lang siguro i-charge siya. So ito na mga buting-ting, na balik natin sa dati, no? So alisin na natin ito, nakalagay defective.
Talagang dinikitan mga buting-ting, oh. Sa mga mahilig lang talaga mag-D I Y. Yun. Alam mo mga buting-ting, mahilig tayo magbuting-ting. Kaya talagang nang, nanghinayang ako na itapon. Kasi ang ganda pa itsura, oh. Grabe. So testing natin mga buting-ting. Ito yung kanyang pinaka-switch niya. Tapos ito naman yung kanyang uh, charging. Yan, oh. Charge mo lang siya pag malubat. Tapos ito yung pinaka-switch talaga niya. Yan, pula. Oh, naggaganyan pa siya. Oh, oh, ito yung maliwanag. Hmm? Liwanag talaga. Ano, tingting, oh. Hmm. Madilim na dun, ha. Ah, madilim na yan. Oh. Hmm. Hmm. Liwanag, oh. So yun lang, ang buting-ting. Hmm. Tapos mayroon pa siyang volume dito. Volume siya, yun, oh. Ah. Pahina siya ng pahina. Kung gusto mo ng malakas, ito yung plus, oh. Pag ganito naman. Yan. Oh, di ba? Buting-ting, ang lakas na. Hmm. So yun lang, mga buting-ting. Maraming salamat.